Kamusta? Ako si Arie. Sa Israel, sabay-sabay ang mga pangyayari, lalo na sa Gaza. Sa isang banda, kumakalat sa mga Arabong social media ang akusasyon na gumamit daw ang Israel, pakinggan nyo mabuti, ng isang mini-nuclear bomb. At sa kabila naman, meron tayong mga terorista ng Hamas na desperadong humihiling na palayain ang kanilang mga kasamahan na natrap sa mga lagusan. Eksaktong sa ilalim ng kasalukuyang kontroladong lugar ng Israel ng hukbong sandatahan ng Israel, ibig sabihin, sa panig ng Israel ng dilaw na linya, itong kilalang dilaw na guhit. Simulan natin dito sa huli. Ayon sa mga bukas na mapagkukunan, tinatayang nasa dalawang daang na mga mandirigma ng Hamas ang naiwan sa kabila, nakahiwalay at nagtatago sa ilalim ng lupa. Lalo na sa dating lungsod ng Rafah, sa mga lugar tulad ng Tel al-Sultan at Shabura. Ayon sa mga ulat ng Hebreong media, Kiryat Ashabat at Mako, may mga lagusan sa ilalim ng mga lugar na hawak ng F E, F D E, at na ang mga kamag-anak ng mga terorista ay nakatanggap ng tawag mula sa ilan sa kanila na humihingi ng tulong. Ang Gaza Report ay media na nag-a-update tungkol sa Gaza mula sa pananaw ng mga taga-Gaza. Bilang buod, hindi kailanman iniiwan ni Hamas ang kanyang mga terorista. Aminado rin na hindi tiyak ang eksaktong bilang. May nagsasabing mga dalawang daan, iba naman ay daan-daan, o kaya'y ilang dosena. Walang detalyeng napatunayan sa publiko. Ano ang ibig sabihin nito sa aktwal na sitwasyon? Nakasama nila ang F D I mismo, literal na nasa mga lagusan sa ilalim ng teritoryo ng kalaban. Ayon sa mga ulat, hindi rin sila tinutulungan ng kanilang organisasyon, na sa underground na kapaligiran ay nangangahulugang kakaunting mapagkukunan. Malinaw na wala silang paraan para mapadalahan sila ng anumang uri ng mga mapagkukunan, maging armas o pagkain man. Dahil dito, may ilan na tumawag sa labas para humingi ng tulong sa kamag-anak nila sa Gaza. Komunikasyon, kaya sa kahit anong digmaan, lalo na gamit ang teknolohiya ng Israel, madali silang natutukoy, nalalantad ang kanilang mga posisyon at napapabilis ang mga taktikal na desisyon. Sa panig ng Israel, ganoon nga ang nangyayari. Nagkaroon pa nga ng mga sagupaan sa mga lugar na ito na nagresulta sa mga nasawi sa panig ng Israel. Naidokumento namin ito nitong mga nakaraang araw, na nagpapatunay na malinaw na nananatiling aktibo at tensyonado ang lugar. Kasabay nito, tinatalakay sa lokal na media sa Israel ang posibilidad na bigyan sila ng tsansang makalabas kung isusuko ang kanilang armas. Bukod sa kung uubra ito, binubuksan nito ang mahirap na tanong. Bakit iniwan sila roon ng Hamas? Yan agad ang ginagawa ng grupong ito ng mga militante pagkapasok nila roon. Isa ba itong biglaang pag-atras, maling kalkulasyon, o sadyang propaganda lang na mas mahalaga pa kaysa sa sarili nilang mga tao?
Kailangan nating alamin kung ano ang nangyari at paano sila naipit sa loob. Binigyan ng Israel ng malinaw at limitadong oras ang lahat ng mandirigma para lumikas mula sa dilaw na guhit na siyang magiging hangganan nito. Pumasok sila sa kanilang itinalagang lugar. Dahil malinaw naman, mula sa dilaw na linya paatras, sasakupin ng Israel ang buong lupang ito. O baka naglaro sila ng taguan, siguro sinusubukang sorpresahin ang hukbong Israeli na natiling nakatago doon ng sinadya. Ngayon, humihingi sila ng tulong sa akin. Ang totoo, habang lumulutang ang mga tanong na ito, nananatili pa rin nasa ilalim ng mga lagusan ang mga lalaki, hiwalay at pinipilit, habang sinusuri ng Israel kung ano ang gagawin sa mga nakahiwalay na mandirigmang ito. Nangyayari lahat ito habang may tigil putukan. Kasi ang F D I ay naglalaan ng sapat na oras para sa yugto ng paghahanap at pagwasak ng bawat lagusan na ngayon ay nasa ilalim na ng kanilang kontrol, sa likod ng dilaw na linya. Pinamumunuan ng Ministro ng Depensa. Prioridad ngayon ang pagsusuri sa lahat ng lugar na kasalukuyang kontrolado ng hukbong sandatahan ng Israel. Mga lagusan, mga silungan, mga imbakan sa isang malawak na lugar na napunta sa kamay ng mga Israeli. At ang direktiba ay in-neutralize ito. Literal. Dahil ang mga underground na pugad na ito ay isang direktang banta at palagiang panganib. Tama. Sa gitna ng operasyong ito, nagsimulang kumalat ang mga larawan at paratang sa mga Arabong social media na siyempre hindi nagtagal at umabot din sa mga kanluraning social media tungkol sa paggamit ng isang mini-nuclear bomb. Medyo kakaiba pakinggan, mini-nuclear bomb. Doon mismo, sa Gaza. Nakakagulat at nakakabahala ang mga larawan, pero mas mainam na kalmado nating tingnan kung ano talaga ang ipinapakita, anong armas ang ginamit, at ano ang technical at legal na implikasyon nito. Meron tayong mga nakakabilib na larawan ng pagsabog ng bombang ito na ayon sa kanila ay nagpapakita ng paggamit ng mini-nuclear bomb sa Gaza. Kapag binanggit ang nuklear, agad itong nagdudulot ng takot, lalo na't may kasamang larawan ng pagkawasak. Pero kung titingnan natin ng maayos ang ipinapakita ng mga video at ang alam natin tungkol sa ganitong uri ng pagsabog, ibang-iba ang ipinapakita ng realidad. Nagkakaisa ang mga eksperto na hindi ito isang sandatang nuklear, kundi tinatawag na bomba termobariko, na kilala rin bilang bomba ng vacuum. Sa simpleng salita, wala itong kinalaman sa radyasyon o uranyo. Gumagana ang ganitong uri ng armas sa pamamagitan ng pagpapakawala ng ulap ng gasolina na humahalo sa hangin at pagkatapos ay pinapasabog. Ang halong ito ay nagdudulot ng napakalaking pagsabog, mas matagal na shockwave, at matinding init kapag ginamit sa mga saradong espasyo gaya ng mga lagusan o bunker. Nakakawasak ang epekto nito dahil tumatagal ang pressure wave, nagdudulot ng pagbagsak ng mga estruktura at inuubos ang lahat ng oksiheno sa lugar.
At ito ang susi. Ang ulap ng alikabok at apoy na nabubuo ay nagbibigay ng visual na impresyon ng isang nuklear na kabute. Napakalapit nito sa mga nakita natin sa mga video ng mga thermobaric na bomba na ginamit sa ibang mga labanan. Ginamit na ng Rusya ang ganitong armas noong dalawang libo at dalawampu't apat gamit ang T O S one A system at halos magkapareho ang mga lumabas na larawan noon. Isang matinding pagsabog, lumalaking ulap at tila walang katapusang alon ng pagsabog. Hindi iyon nuklear kundi termobariko. Hindi ipinagbabawal ng internasyonal na batas ang mga sandatang iyon, pero kontrobersyal dahil sa tindi ng pinsala nila. Ginamit ang ulap para sa Israel at sa kasong ito, ginamit ang ulap para sa mga mamamayan ng Israel. Ginamit ang ulap para protektahan at para sa kanila. Sa ibabaw, mga tirahang nawasak dahil sa digmaan, walang mga sibilyan. Pero sa ilalim ay may mga lagusan at taguan ng Hamas. Ito ang nagpapaliwanag kung bakit pinili ng hukbo ang ganitong uri, paliwanag niya. Pinili nila ito. At mas mahalaga pa, kung totoong isang nuklear na bomba iyon, malalaman ito ng buong mundo. Ang atomikang pagsabog ay nag-iiwan ng radyasyon na natutukoy agad ng satellite at monitoring center sa ilang minuto. Walang naiulat na radyasyon sa lugar. Iyan pa lang ay sapat na para pabulaanan ang teorya tungkol sa mini-nuke o tinatawag na mini-bombang nuklear, lalo na kung isasaalang-alang pa ang mas matibay na ebidensya. At ang totoo, sa lugar na iyon, ang lugar kung saan sumabog ay halos sampung kilometro lang ang layo mula sa hangganan ng Israel, kung saan agad na may mga lungsod ng Israel. At walang duda kung pasasabugin ang isang nuklear na bomba, kahit gaano pa ito kaliit sa Gaza, sampung kilometro mula sa hangganan, hindi magtatagal at aabot ang radyasyon at magdudulot ng matinding pinsala sa mismong mga lungsod ng Israel. Sige, sa madaling sabi, totoo ang mga larawan at syempre nakakakilabot. Pero ang nakikita natin ay hindi isang nuklear na bomba, kundi isang thermobaric na pagsabog na nakatutok sa isang underground na sistema. Ang ipinapakita talaga ng pangyayaring ito ay kung paano tumatakbo ang information war kasabay ng totoong digmaan. Habang lumalaban ang Israel sa ilalim ng lupa, ang mga social media naman ay lumalaban gamit ang mga larawan at salita at, gaya ng dati, ipinapakita ang isang realidad na iba sa totoong nangyayari sa digmaan sa pagitan ng Israel at ng grupong terorista, Hamas. Isang napakahalagang bagay. Suriin mo kung nangyayari sa'yo ang sinasabi ng maraming tao sa mga komento na hindi sila makapag-subscribe sa channel.
Tingnan mo kung gumagana sa iyo ang button ng pag-subscribe at samantalahin mo na ring i-activate ang kampanita na nandoon sa tabi. Ang pagpayag dito ay para maabisuhan ka ng platform kapag may bago akong upload na video. Tandaan mo rin na meron tayong mga membership na nagbibigay sa iyo ng access sa pribadong grupo ng balita sa WhatsApp kung saan araw-araw naming ipinapahayag ang mga nangyayari dito sa Israel. Sige, habang humuhupa ang ingay ng mga viral na video, hindi tahimik ang mapa sa paligid ng Israel. Nagbabala ang F D I sa Lebanon na maaari nilang palawakin ang mga operasyon laban sa Hezbollah dahil sinusubukan ng organisasyon na muling buuin ang kanilang kakayahan at bawiin ang impluwensya matapos ang mga dagok nitong mga nakaraang buwan. Muling itinuro ito nila nitong mga nakaraang araw at mahigit tatlong daan na ang mga target na naalis doon mismo sa Lebanon, mga pangunahing terorista na nagtatrabaho para sa Hezbollah. Lahat ng ito ay nangyari matapos ang idineklarang tigil putukan sa espesyal na lugar na ito ng labanan sa pagitan ng Israel at Hezbollah. At ang usapin dito, linggo-linggo ay natutukoy at hinahabol ng Israel ang mga bagong lumilitaw na pinuno. At hindi nagtatagal bago matukoy ng intelihensya ng Israel ang mga ito at alisin sila. Kasabay nito, kumikilos rin ang Iran. Ayon sa ulat, dinoble ng Iran ang suportang militar sa Shiitang grupo sa Iraq na may dagdag na armas at pagsasanay mula sa puwersang Quds. Ang ideya ay ilipat ang bahagi ng kanilang sentro ng impluwensyang militar sa Iraq matapos ang mga pagkatalo sa Lebanon, Syria at Gaza. Ayon sa mga pinagkukunan, ang mga milisyang ito ay naging napakalakas na sa ilang lugar ay nalalampasan na nila ang kakayahan ng mismong hukbong sandatahan ng Iraq. Dito pumapasok ang sensitibong usapin. Russia sa mga espesyal na network, dumami ang mga ulat tungkol sa mga bagong sistema ng armas na ibinibigay ng Moscow sa Tehran. Malinaw na sinabi ng kalihim ng Russia na wala ng restriksyon sa pakikipagtulungan sa Iran sa militar at teknikal na aspeto. Binanggit na may S four na raan na baterya raw na dumating para sa pagsubok malapit sa Isfahan. At idagdag pa rito ang ideya ng paglilipat ng mga eroplano na Su tatlumpu't lima. Ang Iran ay nag-i-install ng mga anti-bunker na ulo ng bala sa mga ballistic missile na idinisenyo para tumagos sa mga underground na target, mga imbakan, punong himpilan ng utos at mga control site dito sa Israel. Ito ay tugon sa pinsalang tinamo ng kanilang matataas na opisyal sa labindalawang araw na digmaan laban sa Israel. Patungo rin sa parehong direksyon ang mga palatandaang logistical. May Antonov, isang daan at dalawamput apat na flight mula Irkutsk papuntang Iran Posibleng konektado sa J A G isang daan at tatlumpu at mas maraming bumababang kargamentong eroplano na may advanced na armas. Sa mga nakaraang linggo, lahat ng ito ay nagpapataas ng tensyon sa rehiyon at mahigpit na binabantayan ng Israel ang lahat ng ito. Siyempre, gamit ang mga drone na paniktik, pati na rin ang mga satellite na nagbibigay ng intelihensya sa bahaging ito ng mundo para sa Israel. Samantala, sa loob ng bansa, patuloy pa ring nagsasagawa ng operasyon ang mga puwersa ng Israel sa Judea at Samaria. Ang unit ni Van kasama ang Shin Bet ay nagsagawa ng dalawang pag-aresto sa mga hinahanap na may kaugnayan sa Hamas sa Nablus at Masajen. Isa pa itong paalala na ang panloob na prente na siyang tawag sa labanan sa loob ng Israel, partikular sa lugar ng Judea at Samaria, na kilala sa buong mundo bilang West Bank, ay nananatiling hindi lang aktibo kundi napakainit pa. Sige, ano nga ba ang Hezbollah at Iran na muling nag-aarmas at nagdadala ng armas sa Iraq matapos basahin lahat ito? Binubuksan ng Rusya ang gripo? Siyempre, sabay-sabay na pinipressure ng Israel sa iba't ibang direksyon. Ang tanong, hanggang kailan kayang mapanatili ang balanse na ito nang hindi napuputol ang alinman sa mga sinulid na yon? Napagpasyahan ng mga military analyst na hindi tatagal ang sitwasyong ito. At sa isa sa mga puntong ito, tiyak na bibigay ang presyon. Makikita ba natin muli ang digmaan? At ngayon, may hihilingin ako sa inyo. At kung pinahahalagahan ninyo ang ganitong uri ng pagsusuri, ang mga video na ginagawa namin na nagbabalita ng mga nangyayari sa Israel at sa rehiyon, mag-subscribe na at tandaan, may membership kami na may access sa private WhatsApp Balitaan Group. Huwag kalimutang mag-like. Kita-kits!